Hi guys! Welcome back sa ating uh, channel. Ayan. So for today's video, meron tayong dalawang, uh, ay ito pala is free sample. At ito naman pong malaki is yung vouchers or free vouchers po na nakuha ko kay TikTok. Ayan. So ito po yan. Ang binayaran ko lang po dito sa ating free vouchers from TikTok is yung kanyang shipping fee. Ayan. So nasa one hundred plus yung binayaran ko. Kasi meron pa sa medyo konti lang. Konti lang naman. Ayan. So, tara guys, samahan nyo akong unpacking and unboxing itong ating mga parcel na na-receive. Ayan. So, bagong setup ng ating uh, magiging uh, live. Ayan, live selling area natin. So, ganyan na yan. Ayan, so ito pala yung unang parcel natin is galing to kay Fiesta Coconut Products. Ayan. So, pinadalhan tayo ng uh, gata. Ayan. So, yung product po nila is gata. Ayan, ito po ay powder. Ayan, powder po pala ito. Yung uh, kanilang product. Ayan. Na gata. Ayan. So, meron po tayo dito tatlong piraso. Ayan. Tatlong piraso po ng Fiesta Coconut Milk Powder. Yung pinadala po sa atin. Ayan po. So, ito po ay nasa one hundred twenty grams. Ayan, per sachet po. Ayan. Kung gusto niyo po nito, ayan, ilalagay ko lang po yung link dyan sa ating yellow basket. Ayan. And coconut powder po siya. Ayan, dumaan ang eroplano. Ayan po. From Misamis Oriental pa pala itong ating Fiesta Coconut Milk Powder. So, ayan, tatlong piraso po yan siya. And then, ang the next natin is itong medyo malaki-laki. So guys, ito naman po yung ating bubuksan, yung ating medyo malaki-laking parcel. Ito naman guys, yung kinuha ko po dito is uh, tawag ito, instant noodles naman yung kinuha natin dito. Kasi guys, kung maalala po ninyo, nung kailan yun, mga a month na, more than two months na yata. So, nagkaroon din ako ng vouchers guys.
Ayan, kumuha din ako ng mga instant noodles. Like yung Lucky Me. Ayan. So, minsan kasi guys, pag wala kaming ulam, ayan, noodles yung aming niluluto. Or parang, ano na talaga siya. Hindi naman siya araw-araw, paminsan-minsan lang. And then yung iba kasi nun is pinamigay din. Ayan. So, ito po yung ating instant noodles. Ayan. Lucky Me beef. Lucky Me chicken. Ayan, so ano natin to. Ayan, meron tayong Lucky Me beef, tatlong uh, sachet na anim yung laman. Six, six pieces yung laman ng isang pack. O isang pouch. Ayan, isang balot. So, tatlong Lucky Me chicken, tatlong Lucky Me uh, beef. Ayan. Tapos, meron tayong pa, uh, pansit canton. Ayan, pansit canton natin, maanghang. Meron tayong dalawang pack na anim din yung laman niya. And then yung ating Lucky, uh, Lucky Me Pansit Canton din na kalamansi flavor. Ayan, dalawa din po. So ito po yung kinuha ko sa halagang five hundred pesos. Ito po yung nakuha natin. Ayan, kasi kung sa grocery stores niyo po yung mabibili, kung bibilin ito, yung five hundred pesos niyo, hindi siya ganito karami. Kasi guys, nung bumili ako nito is may discounted pa galing kay TikTok. So, ang isang pack nito, ang isang balot nito, magkano sa grocery store? Kay TikTok ata, minsan nasa seventy plus or eighty plus lang. Ganon. So, ayan, ilalagay ko po yung mga link nito dyan sa ating uh, uh, yellow basket dyan sa ating uh, video. Kaya sa mga gusto mag-avail nito or makapag-avail ng mas mura na Lucky Me Beef, Lucky Me Pansit Canton, Lucky Me Chicken, and then yung ating kalamansi. Ayan. And thank you for watching, guys. Bye-bye!